At ito na nga mga kumarites, sasabihin ko na nga sa inyo kung ano yung sekreto ko kung bakit nga malinaw yung aking mga close-up video.
At
Syempre nabudol lang din ako, kaya naman ano pang inaantay nyo, magpabudol na rin kayo.
dahil
Kung isa kang content creator slash affiliate, ay naku, kailangan kailangan mo to mga Mars. Ito nga pala yung macro lens na ginagamit ko lalo na kapag ka gusto ko ng close-up video.
meron
Meron na nga siyang kasamang clip at meron na din siyang kasamang macro lens na nakalagay nga sa bag.
dahil
Dahil kung hindi mo nga siya gagamitin, ay pwede mo nga ulit siyang ilagay sa bag para nga hindi siya magasgasan. Sobrang dali nga lang niyang i-assemble dahil nga itong clip ay ilalagay mo nga lang sa likod. Kumuha nga ako ng isa pang cellphone para makita nyo kung gaano nga siya kaganda. Dahil ang gusto ko talaga mga kumarites, close up yung aking mga kinukuhanan na video. Kaya kahit yung maliliit na letra ay kitang-kita nga dito. Ang kagandahan nga dito ay hindi nga lumalabo yung mga kuha natin na video. Dahil naku, kung isa ka ngang affiliate, panigurado ay magugustuhan mo nga ito. Dahil sa lahat nga na nabili ko na pang-affiliate na ko, ito ang worth it sa pinaka worth it talaga. Kita nyo naman dahil pag pinokos natin, ganyan kalinaw ang ating macro lens. O diba, worth it talaga.